Guys, um, good morning. Nagluluto ako ngayon ng nilaga. Ayan, guys, may pa-prank tayo si nanay. At then, ito ng nilaga. Ayan, di ba? Ang daming repolyo. Kasi may pa-prank tayo si nanay. Natin siya.
Hindi ako yung ginulat. May ginamit ako mag-drive.
See?
Ayan siya.
Kaya ka mag-drive?
Sino ba yung note mo?
Si Jubin.
Ipapatikim natin sa kanyang sabaw ng nilaga.
Ano na si Jubin?
Tapos, lagyan natin ng maraming asin. Prank natin.
Sige, lumayas.
Tunawa.
Pagod ka!
Tunawa.
Dito ako pwede
Eh, umalis ka nang sayo. Huwag kang mag-ano, magdamay-damay sa amin.
Ah, lumayas ka na lang daw. Huwag ka nang dadamay ng iba. Tama ka? Ayaw mo. Hindi ka matama.
Ayaw ko kasi si Jobert yung driver.
Bakit?
May in love ako. Madali pa naman ako ma-in love.
Mabigat siya.
Nay! Nay!
Ano?
Ito na itong sabaw natin, Nay.
Ha?
Okay na siya.
Tikman mo daw yung sabaw. Tikman mo daw kung okay na ba daw yung sabaw.
Ang sabaw, okay na.
Bilisan mo, kupad-kupad kumilos.
Pare yun na, hindi ka tinitikman pa ito. Ako na.
Ba't ka dito ka? Ba't nag-ano?
Ako na.
Tikman mo, masarap.
Sarap ba?
Kailangan dapat sabihin mo masarap ha.
Oo. Ano?
Ba't ang alat?
Ha?
<laughs> Maalat ba?
Hindi yan.
<laughs> Tikman mo ulit.
Maalat sa ulit yung totoo.
Tikman mo ulit.
Maalat, maalat.
Ang alat, grabe.
Eh, sige na. Ha? Ano?
My God. Nagluto ka pang alat.
Nasuri na. Nadama ko ng asin.
Ay, Diyos ko, pait pa, alat pa. Hindi ka parang marunong magluto.
Na ano ko alata, Nay?
Oh my God.
Masarap pa naman.
Ma-
Madaming ano. Maalat talaga? Ako nga.
Tikman mo daw.
Ano?
Alat.
Ano? Okay naman.
Mm, patikman sa kanya.
Tingnan mo nga. Lagyan mo lang.
Dahil ma- mapasok ka.
Ito masarap. Bakit yan? Parang yaha. Nilagyan mo na asin sa ba? Mm. Hindi dapat.
Ano, Nay?
<laughs> Maalat talaga, Nay?
Ang alat yung binigay, lagyan niya asin yun. Yan, ayos.
<laughs> Yun ayos.
Nay, ano masasabi niyo, Nay, sa sabaw, Nay, sa nilaga?
Ano, ano?
Ano masasabi nilaga natin baboy? Ano ba? Ang lasa?
Ha? Ang lasa.
Ano lasa?
Naku, napaka paalat masyado. Hindi masarap. Bakit? Totoo naman ah.
Oo nga. So ano na ano ba? Ano ba yung ano mo nalasahan?
Parang sobra siyang salted talaga.
Salted, maasin talaga, no?
At maasin yun. Anong nilagay mo dun?
Pino, hindi, pinaprank lang kita. Wala naman talaga yun, no?
O, ganun. Ay, bakit ang alat?
Ah, oy, may muta ka sa mata.
Pabayaan mo na yan. Muta lang, sayang.
<laughs> Okay, bye-bye.
Sayang. <laughs>